Hello guys, ito nga pala yung ano, yung mga
Kahoy na
sinalansan namin dyan. Yan yung ano, nung mga halos isang taon na rin yan dyan.
Yung iba.
Bago-bago. Tapos ayan, yung iba
pinamigay na.
Ayan lang siya. It's time na naman ano,
maglinis sa labas ng mas maayos.
Kasi dito may winter,
May yun nga, may tag-snow,
may tag-ulan, may tag-araw. Kaya ayan, yan yung iba pinamigay ko na, yung iba sinave. Yung isa bago-bago lang yung kahoy na yan. Okay, yan lang yun. Mga busy-busy yan dito. Siyempre nakakapagod, siyempre.
Okay guys, thank you for watching.